Asek, tanong ko lamang po, alam niyo na ho siguro itong pinagbibitiw po ni House Speaker Romualdez si Usec Mao Aplasca dahil sa sunod-sunod na mga pangyayari dito sa mga at pinagagawa ng mga OTS personnel natin sa NAIA na nakahiya-hiya.
Morning, ma'am.
Ano na po ang latest dito? May balita na nagsumite na raw ito ng courtesy resignation pero hindi pa raw natatanggap. Is this correct, Asek?
Hindi po. Bali, ang sa totoo po, immediately po, kahapon po ng umaga, ay nagpulong po ang ating mahal na Secretary Jimmy Bautista at ang aming USEC, si Mao Aplasca po, kahapon sa DOTR head office.
Opo.
At yun po, at binigay niyang ating secretary ang pahintulot na tumalima po ang ating undersecretary upang
Ayun.
pagbigyan ang kahilingan ng ating speaker.
Opo.
At agad-agad po na nag-prepare ng courtesy resignation po ang ating si Usec Mao. Yun po ay isinubmit na po kahapon sa office. Ang pagkakaalam ko po, sinubmit na po kahapon sa office ni Secretary upang itatransmit din po sa opisina ng ating appointing authority na kung walang iba kundi ang ating mahal na Pangulong PBBM. Siya po yung appointing authority. So hindi ko lamang po alam kung ito po ay nasa kamay pa po ng ating department or ito po ay naitransmit na sa office sa Malacanang po.
Naka-address ho ba kay Pangulong BBM o kay Secretary Bautista ASEC?
Naka-address po kay mahal na presidente po sa appointing authority, although naka-crew po sa ating mahal na secretary.
Ah, okay. Alright, sige. Ay, tanggapin yan. Okay.
Asek, may pahabol ako na katanungan na since ikaw na dyan ang OIC, ano ang plano mong gawin? Kasi ang problema nito, baka biglang may gumawa na naman ng milagro. Nakaredy ka ba kung baka biglang gumawa na naman ng kahihiyan ang mga tauhan ninyo sa NAIA within the next few days or baka few hours lang, mayroon na naman kalukuhan, ay ikaw naman ang tatamaan.
Nako. Eh, may sindika.
Meron ka naman mga contingency plan kung sakasakaling may
Oh. Tama.
Opo, sa totoo lang po, ipagpapatuloy po natin yung ating kasalukuyang ginagawa, yung ating tinatawag na internal cleansing.
kalukuhan na naman mangyari dyan.
Meron na po tayong one strike policy sa
Oo.
Yun.
ating mga screeners na nagiging yung mga corrupt na inept or scalawags natin, eh talagang pinapatawan po natin ng iniimbestiga at pinapatawan ng karampatang parusa without fear or favor.
Oo. Oo.
In fact, simula po nung nag-assume si Usec Mao nung last year, July 2022, meron na po tayo siyang, ang OTS po ay nakapag-imbestiga na ng 68 cases ng iba't ibang offenses at violation ng ating policies. At sa mga kasong ito, 11 personnel na po yung na-dismiss at yung iba eh nakakasuhan. Meron pa rin pong mga ongoing investigation ngayon. Kasama na po dito yung latest, yung pong lumunok ng dollar.
Mm.
Bali, iyan po eh, in a month's time, kagaya nga po ng nasabi ko sa ating mga senador kahapon, nag-budget hearing po kami. Immediately after sa Senate, kami po eh, tinawag na rin po sa Congress at nagtuloy-tuloy po yung aming budget hearing kaya maaga na kaming natapos at nagpapasalamat naman po tayo at naipasa ang budget na po ng DOTR kasama na po ang aming ahensya, ang Office for Transportation Security.
Opo. Opo. Asec, this is Aljo Bendijo. Nakakatakot kasi dito, sir, no? Baka rumesbak ang di umano'y sindikato dyan sa NAIA. May sindikato daw, sir, eh, na tumanggap ng bribe at magpapasok ng bomba.
Yan.
Yan ang nakakatakot dyan, partner.
Nako, Diyos ko po, wag naman, wag naman.
Oo, baka mamaya niyan ni manipulahin, Asec.
Maaari pong gagawin nila yan, pero tayo po eh kasalukuyan po ang ating maigting na pakikipag-coordination sa ating mga kasama sa mga iba't ibang ahensya na nakatalaga po sa ating paliparan, lalong-lalo na po ang PNP Aviation Security Group. Meron po dyan yung EODK9 at saka yung Bomb Disposal Unit. Nandiyan dyan din po yung ating MIA APD. Meron rin po tayo mga PDEA. In fact, last Monday po nagkaroon kami ng coordination na awareness sa mga iba't ibang ahensya na pinamumunuan po ito ng ABSI Group, kung saan na nagkaroon kami po ng covenant signing na talagang paigtingin ang aming seguridad matapos po yung merong pumutok na Molotov, may hinagis na Molotov bomb dyan.
Mm. Oo. Yes.
Bali, yan po ang naging bunga at ngayon po eh maigting po ang ating seguridad. Open po tayo sa ganong possibility, but we will prevent by all means yan mangyari po yung ganon. Samantalang lumalakas na po ang ating biyahe, lalo pat naralapit na po ang ating holiday, ang ating Kapaskuhan.
Kapaskuhan. Mm. Oo.
So, nagtutulungan po ang iba't ibang ahensya upang mapangalagaan at ma-ensure ang seguridad ng ating paliparan po.
Mm-hmm. Okay, may mga recommendations dito, Asec, no? Non-physical contact sa pagbulatlat ng mga bagahe na may lamang kahina-hinalang mga bagay sa loob ng bag na dumaan sa x-ray. Katulad ng ginagawa sa ibang bansa, ang pasahero na mismo ang nagbubulatlat kapag merong nakita sa x-ray para maiwasan natin ang nakawan. Magsuot ng mga body-worn cameras kaya ang ating mga screening officers, maglagay ng AVSECOM ng mga officers ng mga pulis. Yan ay mungkahi din ni Senador Bato de la Rosa, dagdagan ng CCTV. Ano sa tingin niyo po doon, Asec?
Opo, nabanggit po yan ng ating mahal na senador kahapon sa amin at yan po ay duly na-note po namin at sinama niya rin po yung pagpapaigting doon sa recruitment ng ating mga screeners. Yun po ay ano, bali yung meron na po kaming plano, no, na bibili nga po ng yung body camera, pero hindi ko na po alam. In fact, ang nangako po no ng pondo eh ang Kongreso. Kaya lang hindi ko po masyadong, hindi po ako updated kung natuloy na po ba yon sapagkat parang may 500 units na plano pong bilhin na i-issue sa ating mga screeners para suot-suot po nila yon habang sila ay nag-i-screen. Yun naman pong paghawak ng mga bagahe, nandun po sa policy kasi po na kapag ang bagahe eh, itinurn over na for screening, hindi na po dapat hawakan ng pasahero sapagkat baka yun po yung talaga ng yung sa ating International Civil Aviation na organization na polisiya. Pero ayun po eh papag-aralan namin kung po pwede pong yung mabago po yung policy na yan. Pero po eh yun ay naaayon sa polisiyang inilahad ng ating ICAO po, yung International Civil Aviation Organization.
Alright.
So well taken po, well noted po ang inyo pong mga suhestyon at ito ay consider ng pamunuan ng OTS po na ang mga leaders, ang mga kababaihan at kalalakihan po ng OTS ay magpapatuloy po sa aming serbisyo upang maihatid ang genuine public service sa ating mga mananakay, sa ating mga paliparan nationwide po.